Hello guys, share ko lang dahil wala na pong walk-in. Um, kailangan muna magpa-register sa Easy Consult bago ka pumunta doon sa vaccination site. Once na makapag-register ka na, pakita mo lang yung Q R code kasi yun yung hinahanap nila. Okay? Yo, what's up? Tara guys, samahan niyo ako. Share ko lang yung first dose experience ko of vaccine. Tara guys, let's go. Pumila na lang ako kasi unti lang yung tao. Alas otso mag-umpisa ang vaccine. Kunti lang yung tao ngayon. Hindi gaya dati, madaling araw, alas kwatro. No. Araw. Tao lang. AstraZeneca daw. Vaccine. Dito na ako sa counseling.
Ano pa? AstraZeneca po kuya ha, ibibigay sa inyo.
Napirma na ako. Dito na ako sa counseling.
Kung sakali lang po nalagnatin, paracetamol lang ha.
Paracetamol lang, ma'am.
Yes po.
Dito na ako sa screening. thirty-three, ma'am.
May allergies po ba sa pagkain o sa gamot?
Na, vaccine na na.
Sir, AstraZeneca zero point two
Ah,
Relax mo lang po, sir.
ah,
Sir, na po lahat na.
ah. Yan, tapos na.
Next step, sir, encoding area na po kayo.
Okay, thank you, ma'am. Dito na ako sa encoding. Available ngayon na vaccine is AstraZeneca. Dito na ako ngayon sa monitoring area.
A few moments later.
Nagtanong yung nurse kung may side effect ba yung vaccine. Sabi ko naman, wala po. Kato lang akong bugan. Allergy lang siguro ni.